One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty na lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre, kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, naluloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So yun, so kamusta naman kayo mga amigo, amiga? Sana lahat kayo ay kasing fresh at kasing ganda ng Mama Sam ninyo. So sana lahat kayo ay ma- nasa mabuting kalagayan. Pero syempre, ang bago lahat, may chika ako sa inyo. So kanina, bumaba ako dun sa baba kasi nga uh, target ko maglakad-lakad. Syempre, alam mo na, pag dito ka sa loob ng bahay, lagi ka lang nakaupo. So, pumunta ako doon sa baba. Tapos, nakita ko si Mister Toyota naninigarilyo doon sa kanyang smoking area na nakakaloka. Tapos, tinawag niya ako. Tapos sabi niya, anong gagawin mo today? Sabi ko, wala naman, di naman ako busy. Tapos sabi niya sa akin, so pwede ka tonight. Ay, sabi ko, saan ba? Tapos sabi niya, eto naman, lagi na lang ako nag-i-invite sa'yo. Lagi mo naman ako nire-reject. Sabi ko, saan nga? Sabi niya, mag-inuman tayo. Tapos sabi ko, oh sige, bakit mo ba ako pinipilit makipag-inuman sa'yo? Tapos ang sagot niya sa akin, kasi gusto kita. Ay! <laughs> Nakakaloka! Kailangan ba malasing muna bago ano, bago gumawa ng isang hakbang para lang ma-express na gusto ka ng isang tao? Oh my God! <laughs> Nakakaloka. Anyway, so minessage ko rin si Cham. Tapos sabi ko kay Cham, Cham, sabi ko, ang galing-galing mo na, grabe. Kasi dati nag-uusap kami ni Cham, yung host ng Miss Grand International. Sabi ko sa kanya, ano, sabi ko sa kanya, one day siguro magiging host ka na sa international. Sabi niya, naku, hindi pa pwede. Kasi hindi naman ako ganun kagaling. Sabi ko, ang galing mo kaya mag-host. Sabi niya, hanggang Thailand lang yan. Sabi ko, kaya mo yan. So ngayon, nakikita ko nag-host na siya sa Miss Grand. So yun, so sabi ko sa kanya, napaproud ako sa'yo. Tapos sabi niya, oo nga eh. Tapos sabi niya sa akin, I love you daw. <laughs> Ah, nakakaloka. Anyway, so isa yan si Cham na future husband ko. <laughs> Charot. So yun. So ito na, Diyos ko, marami tayong chika ngayon na magtataas ang kilay ninyo. Pero bago ang lahat, gusto ko muna magpasalamat sa lahat ng tumututok dito sa Mama Sam Vlog at saka shout out sa inyong lahat. Hindi ko na iisa-isahin ang pangalan ninyo kasi sa sobrang dami, hindi ko na siya ma-remember. Charot. So eto nga, basta salamat sa inyo. God bless you guys sa pagmamahal at suporta ninyo at nai-inspired ako araw-araw because of you guys. O, di ba? And then of course kay Christine Ann Perez na lagi din naman na nagmamaganda, na katulad ko. <laughs> Hello, hello, hello sa'yo, Christine Ann. Kasi si Christine Ann, crush niya si Mister Toyota. At hindi niya makukuha yon kasi malayo siya. Charot! So ito.
So, simulan na natin ang chika kasi marami tayong chikahan na talaga naman, hmm, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga, guys. Kaya hindi ko na patatagalin. So, para sa una natin chika, approaching pageant, Anna Lakrini, ready na para sa kanyang send-off para sa Miss Globe twenty twenty-three, the Miss Globe Beauty Pageant, na isa ding lutong Macau, charot. So, ito na, syempre simula na ang botohan, simula na naman ang bakbakan natin dito sa Miss Globe. At marami nga nagtatanong sa akin, sa amin ganun, Mama Sam, anong tingin mo kay Anna Lakrini? Tingin mo ba makakakuha siya ng corona na title holder dito sa The Miss Globe? Tapos, ang sagot ko naman, alam mo, sa totoo lang guys, kung ganda ang pag-uusapan, walang question kay Anna. Kahit naman nung last year na natalo siya sa Binibining Pilipinas, I felt na, nako, dapat binigyan siya ng corona kasi sa sobrang ganda naman talaga ni Anna Lakrini, no? At nakikita naman natin na isa siya sa mga pinakamagandang binibini na ipinadala na, ipapadala natin sa Miss Globe. And then ako para sa akin, oh my God, hindi imposible na mag-title to. Basta prepared lang siya. Yan yung lagi kong sinasabi na sana prepared ang kandidata. Kasi kapag natatalo ang kandidata, kasalanan ng organization yan. Ang sasabihin natin, niluto. Ngayon, ang akin, siguro, the best na gawin talaga ng candidates is you have to prepare yourself. Malay mo makuha natin ang sandwich win dito sa Miss Globe this year. Kasi syempre, di ba, nung nakaraang twenty twenty-one, kung hindi ako nagkakamali, ay nag-title tayo dyan kay Maureen Montagne. And then ngayon, si Anna Lakrini yung lalaban, eh malay mo naman, masungkit niya ang corona at mag-sandwich win tayo sa pangatlong pagkakataon. Kasi nung twenty fifteen, ang kauna-unahan nanalo tayo dito sa The Globe. And then ngayon ay no, nasundan to ng ni Maureen Montagne noong twenty twenty-one, and then malay mo ngayon tayo uli, di ba? So why not? Hindi imposible, basta prepared lang siya. Kasi ayun nga, ang daming magaganda, ang daming mga can- candidates natin na talagang inilalaban natin, pero syempre depende sa caliber talaga nila kung sila talaga ang magna number one. So yun lang ang akin. Sana alam natin yan lahat. Charot! So eto na ang sumunod na chika. Mama, sama nyo naman ang masasabi mo sa portrait picture ni Miss Philippines sa Miss International na si Nicole Borromeo. Tingin mo, gandang pang-international ba? Hmm, parang ako lang yan. Ah, di ba? So, yon. So, masasabi ko na sa picture niyan to, yung kanyang mata is fire. Talagang mas kikita mo yung, no, I'm the Miss International. O, di ba? So, maganda. Ang ganda niya dito. Sobrang perfect. Wala kang makikita na na malamya sa mga mata niya. Mapapansin mo talaga na she's a very strong woman. And then, sabi ng ganon, sa mata daw nakikita ang ganda ng isang tao, di ba? And then makikita mo dito na talagang she's ready, she's fire, and then ready to get the crown. I hope na sana siya ang koronahan ngayong taon na to ng Miss International dahil Kapag nagkataon ng ganda ng selebrasyon ng sixtieth anniversary ng Binibining Pilipinas. O, di ba? So, why not? Tapos birthday pa niya, malay mo talaga mag-align ng mga ano, bituin kay Miss International Philippines. So, di ba? So, ako nakikita ko naman na palaban at nakikita ko naman na winner ang beauty niya. O, di ba? At itong sumunod na chika, marami kasing usap-usapan na si Miss Colombia, ang isa sa mga pinaka-strongest candidate ngayon dito sa Miss International. So, syempre lahat tayo hinihintay natin na magsama sa iisang photo sa itong si Miss Colombia at saka si Miss Philippines kasi hindi talaga sila nagdidikit. Either na alam natin na malakas si Miss Philippines dito sa Miss International at malakas din si Miss Colombia, but eto na, finally, meron na silang picture pero hindi naman sila magkadikit kasi tatlo sila. So, eto, anong masasabi ko sa beauty ni Miss Philippines? Angat ba kapag kadikit si Miss Colombia? To be honest, she's fighter. Ang nakita ko sa beauty dito ni Nicole Borromeo ay talaga namang masasabi mo na hindi siya nagpapakabog. Ang kapal ng blush on. <laughs> Charot. Talagang nagpupumutok ang blush on niya. And then, ang red lipstick niya na talaga namang pak na pak na may lip gloss pa. Ang masasabi ko dito, wow, laban na laban ang ating kandidata. Hindi siya katangkadan pero nandoon nakikita mo na talaga she's ready. Ready to fight, walang halong bias. Syempre nandoon yung beauty ni Miss Colombia na parang barbihan talaga yung dating. But for me kasi nakita ko, si Miss Colombia, uh, parang Barbie. Tapos si Nicole, talagang, alam mo yun, yung palaban na Barbie. <laughs> Charot. Yun. So, gusto ni, Ann, ni Christine Ann Perez yung ganyan. Yung pinupuri talaga yung binibini. Hindi, hindi sa pinupuri ko lang yung binibini girls natin, ha. Nakikita ko naman talaga na palaban. Pero syempre nandoon pa rin na dapat mag-ingat talaga siya kay Colombia. Kasi itong si Colombia mukhang hindi magpapahuli ng buhay. <laughs> 'Di ba? So nakita naman natin yung beauty niya. Talagang nag very Miss International. At kahit ako hindi ko madideny na si Colombia ang isa sa mga nakikita ko na pwedeng maging Miss International this year. Pero syempre I'm hoping for the Miss Philippines until now. 'Di ba? Syempre lagi akong hope. <laughs> Hindi ako nawawala ng pag-asa pagdating sa mga kandidata natin kasi naniniwala naman ako na palaban naman talaga sila at meron talaga silang ibinubuga na ano galing dito sa international pageant. O, di ba? At ito nga, sa next natin chika, Mama Sam, anong masasabi mo kay United Kingdom sa kanyang closed door interview yesterday? Para sa iyo ba, kaya niyang sungkitin ang corona ng Golden Crown?
To be honest, super promote siya sa sarili niya yesterday habang nagsasalita siya regarding sa kanyang sarili, <laughs> di ba? So nakakaloka, as in talagang promote kung promote siya. Parang siya na ang the best, siya na ang magaling at siya ang may karapatan na kumuha ng Golden Crown. Ang tanong, na-impress ba sa kanya si Mister Nawat? So kahit sabihin pa na malaki ang ino-offer ng United Kingdom na makuha ang corona para makuha ang corona ng Golden Crown, ang tanong, type ba siya na maging queen ni Mister Nawat? Kasi sa totoo lang, sa outfitan niya yesterday, she looked matured, <laughs> di ba? Nakakaloka. Pero nandoon ako na magaling naman talaga at nakikita ko na talagang palaban itong si Miss ano, United Kingdom. At in fairness ha, talagang she's offering a lot, <laughs> di ba? So, ando doon ako na yes, kapag binigyan ka ng pagkakataon na magsalita, why not i-package mo na ang sarili mo? Kasi baka hindi na maulit. At least baka mapansin ka, di ba? So, yun. So, pero in fairness ha, ang galing talaga ni Miss United Kingdom. Ah, na-appreciate ko yung galing, na-appreciate ko yung pagiging strongest niya, na-appreciate ko din yung pagiging confident niya sa sarili niya. Kaya laban lang, let's see, tingnan natin kung ipapasok siya sa top five sa kabila ng galing niya, di ba? At sa sumunod natin, chika, Mama Sam closed door interview dito sa Miss Grand International. Tingin mo, tama ba na may kinulong silang mga ilang girls? At anong masasabi mo sa pagpasok ng mga ilang girls doon sa closed door interview? To be honest, syempre, unfair yon sa mga kandidata na nakatayo sa labas. Kasi para kung iisipin mo, di ba, parang bakit hindi kami pinapasok? Bakit sila lang? Bakit parang pinipili lang? Sila na ba yung nasa top ten? Kasi kung iisipin mo, namili sila ng top ten. Ito, si Puerto Rico, si Peru, si Colombia, si United Kingdom, and then pagdating naman sa Asia, si ano, lima kagad yung napili nila, plus nandoon si Nigeria at saka si Angola. So, kung iisipin mo, talagang itong mga girls na pinapasok nila ay nag-perform talaga ng bonggang-bongga, performance level check. Pero kasi parang kung iisipin natin, parang ang daya naman. <laughs> Bakit may mga ganitong eksena? Pero kasi have, have to look to positive thinking na lang na challenge to sa mga nandoon sa labas, and then baka ito yung game ni Mister Nawat para sa mga kandidata, di ba? It's a strategy game. Alam mo naman ang lolo mo, ang hilig talaga sa palaro, di ba? So ngayon, bagong game niya to na, na kinagulat natin lahat at imagine mo, pinag-usapan talaga bakit sila ang pinapasok sa closed door kasi sila yung nakikita na strongest candidate. So yung mga strongest candidates na ba to, sila na ba ang napipisil na maging Miss Grand International for this year? So syempre yun yung aabangan natin. But for me, It doesn't matter. Hindi naman ako naaalarma na dahil sila ang pinapasok, ang ibig sabihin ay sila naman nanalo. Maaaring isa sa kanila ay pwedeng mag-title holder, pero naniniwala pa rin ako na makakalusot at makakalusot pa rin ang pambato natin dito sa Miss Grand International. So, ganun yung pananalig ko sa kanya. And then, let's see. Tingnan natin yung mga pinapasok niya na sila uh, Angola, Nigeria, uh, Indonesia, Laos, sino pa ba? India, Myanmar, then ito si Peru, Puerto Rico, United States at Colombia, at si As, ano, uh, isa pa eh, si Uzbekistan. Tingnan natin kung sila yung eleven candidates na papasok nga ba o matitira dito sa competition na to, or isa nga ba sa kanila ang magta-title. Kasi tulad nga ng sinabi ko, this is on the game. Diba? So, game nga siya. So, let's see. Tingnan natin. But, eto ang sumunod na chika. Country, Miss Grand International twenty twenty-four is Philippines. So, usap-usapan nga ngayon sa social media na ang Philippines nga daw ang mag-host country sa susunod na Miss Grand International. So, wala pa namang confirmation. Pero kasi, tulad nga na sinabi ko ngayon, Diyos ko, <laughs> hirap na hirap nga yung kandidata natin na i-place dyan sa lecheng competition na yan. So, tingin ba ninyo, uh, pa, uh, <laughs> magiging maganda kung doon pa nila gagawin, kung hindi nila ipapasok itong si Miss Philippines? Eh di para na lang ginawa ninyo na <laughs> ano ang ano, gera ba to? <laughs> So yun, nakakaloka. Anyway, so kung napipisil nilang maging host country ang Philippines for the next year, why not? Bakit naman hindi? So I'm so happy and proud na i-welcome ang Miss Grand sa ating bansa. Pero sana naman, no, i-welcome din niya sa top five niya si Miss Philippines. Nakakaloka siya. Charot! At eto na ang sumunod na chika, Nikki De Moura, Mama Sam, anong masasabi mo sa pasabog niya na naka-gold gown siya? Ang masasabi ko, bongga. So, alam naman natin si Nikki na uh, unstoppable dito sa competition na to. Talagang, alam mo yon, no matter what happened, maging negative na ang lahat ng tao para sa kanya, mawala na ng pag-asa ang tao para sa kanya, pero siya hindi siya nawawala ng pag-asa sa sarili niya. Ayun yung nararamdaman ko. At nakita naman natin, di ba, na talaga namang pumapalo ng bonggang-bongga etong si Nikki De Moura dito sa competition na to. Kahapon may nakita ako na after ng interview, so nag-fashion show sila with, uh, ano ba to? Yung Vietnam costume. Nakita naman natin na si Nikki na fresh overload pa rin, and then may event pa sila, fresh overload pa rin ang lola mo. So, ibig sabihin dito, nakikita mo talaga na hindi talaga siya matinag-tinag yung ganda na meron siya. So, keber lang, di ba? So, yun yung lagi niyang eksena, keber ko. <laughs> Basta ako, nandito ako, candidates ako at lalaban ako. So, kahit na yung iba ay nawawalan na ng tiwala sa kanya, go, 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 go pa rin si Nikki. Parang hindi mo makitaan na kahit anong bahid na na ano ba to, na nagigiba siya. So nandoon siya sa momento na ginagawa niya lang yung bawat aspeto ng competition. And then andoon lang siya sa laban niya na parang calm lang, o di ba? Calm beauty kasi itong si Nikki. Kaya parang hindi mo magiba-giba ng bonggang-bongga, di ba? So ako naniniwala ako na kaya pa rin to ni Nikki. And then hindi pa naman tapos ang competition. Meron pang national costume, meron pang preliminary competition and finals. So doon magkakaalaman talaga sa finals kung ang lahat ba ng mga iniisip natin lahat ay para kay Nikki ay totoo or mag-uugma ba or ilalaban niya to ng bonggang-bongga. So let's see, malaman natin yan. But wish all the best syempre para kay Nikki at sa lahat ng lumalaban sa international pageant na candidates from the Philippines katulad ni Nicole Borromeo at saka ito nga bago ongoing approaching pageant na si Anna Lakrini na suportahan din natin. So basta keep going, keep fighting, laban lang Pilipinas at huwag tayo mawawala ng pag-asa sa kahit anong pageant, may laban pa rin tayo. So yon. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Siya, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So yun guys. Guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, ano pang hinihintay ninyo? Please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.